Kadalasang dumadaan sa GH Del Pilar ang jeepney driver na si Fernando. Dati, wala raw siyang problema sa pagdaan dito. Pero nang gawan ito ng bicycle lane at pinalawak ang sidewalk, medyo nahirapan ito sa pagdaan sa nasabing kalsada.
Pagtiyagaan talaga. Yung mahirap lang, yung pakurba ka.
Ay, kailangan mo bang magmenor?
Oo. Tapos talagang wala kang masalubong na kwan, open.
Pero ang ilang dumadaan, nagustuhan naman ang disenyo ng kalsada.
Mas safe po yung paglalakad ng mga tourists or mga tao dito.
Ang nasabing proyekto ay isa sa mga sidewalk improvement project ng pamahalaang lungsod na tinawag na Green Walks o Complete Street. Mayroon itong bike lane, buffer zone at sidewalk para sa mga dumadaan. Isa ito sa mga complete street na itinayo ng pamahalaang lungsod dito sa kahabaan ng Legarda Road. Pero katanungan ng ilang motorista, makakaapekto nga ba ito sa daloy ng trapiko, lalo na't nakakaranas ang lungsod ng mabigat na daloy ng trapiko, lalo na tuwing long weekend? Ayon sa City Engineering Office, hindi naman daw ito magdudulot ng pagsisikip ng daloy ng trapiko.
Mga roads natin is the same pa rin naman yung lanes niya, no? Minaximize lang natin yung mga sides niya na ginawa lang natin na pinaluwang lang natin yung sidewalk, pinaluwang natin yung, naglagay tayo ng bicycle lanes at bicycle strips.
Anya, ang pagtatayo rin ng bicycle lanes ay alinsunod sa Memorandum Circular Number 2020-100 ng DILG na pagtatayo ng bicycle lanes at sumusunod din ito sa patakaran ng Department of Public Works and Highways. Alinsunod din ito sa Philippine Development Plan 2023 to 2028 ng national government. Napanatili pa rin naman daw ang 3.35 meters na lawak ng isang lane ng kalsada at 1.5 meters na lawak para sa bicycle lanes na angkop sa standards ng Department of Public Works and Highways. Paraan din ito ng pamahalaang lungsod para mahikayat ang mga taong gumamit ng bisikleta na parte ng Low Carbon Urban Transport System Project ng lungsod. Plano itong ipatupad sa buong Central Business District. Yun lang, may ilang kalsadang posibleng hindi lagyan ng buffer zone dahil na rin sa sikip ng kalsada at gagawing shared lane na lamang ang mga bicycle lanes.
Pati yung mga buffer zones natin is makatalanday, kasjay. But we are placing some paints And yung mga ganon and mga signages para maintindihan nila ngayon. Kaya
Dahil sa proyektong ito, magsasagawa ng konsultasyon ng City Engineering Office sa mga maaapektuhan ng nasabing proyekto bago sila mag-issue ng Notice of Demolition. Parte rin kasi ito ng proyektong Sidewalk Recovery. Sa taong 2025, inaasahang marami pang parte ng Central Business District ang gagawan ng Complete Street Project. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.